Magandang araw mga idol. Panibagong vlog na naman tayo at ang content natin ngayon ay mangunguha tayo ng bilaog. Yung ganitong uri na si mga idol. Hinukay lang dito sa tabi ng dagat. Pag low tide, hinukay namin. Parang ano ba siya? Yung maliit na ano, tahong. Siguro alam niyo rin yung mga ganitong uri na si na nakuha sa inyong ano lugar. Tulad pag mga low tide. Ito mga idol, oh. Yung ganito. Yun, di ba? Oh. Ganito yung nakuha namin si dito. Yan, oh. Nakuha ng pugita.
Ubos na ang tawas.
Mga idol, may nakuha yung anak ko na ano, pugita. Namugita kasi sila eh, yun, oh. Huwag mo ano yun. Buhayin mo lang. Lagyan mo lang doon sa ano.
Ngampas ko na to sa bato.
Huwag mo yan hampasin. Lagyan mo na doon sa lagayan. Ano mga idol. Yan, ganito yung uri ng bilaog. Nakakuha tayo ng ilang piraso. Diba? Simple lang. Pag masipag ka lang talaga dito sa tabing dagat, lalo kung alam mo yung mga pamaraan na panguha ng mga ganitong uri ng laman dagat, talagang mabubuhay ka sa pang-ulam pa lang. Kasipagan lang dito mga idol. Sa inyong lugar mga idol, yung ganong uri ng ano, ng sihi, anong tawag sa inyo yan? Medyo maliit lang ito eh. Kaso ibabalik natin. Maganda sana kung ano, kung walang tubig. Yung ano ba talaga siya? Hibas. Madali kasi siya makita. Nakikita mo yung mga bakas na ano niya, bahay. Ito lang yung nakukuha natin, oh. At yung aking kapatid. Doon. Medyo konti pa yung nakukuha natin. At hapon na. Hibasin natin mga idol. Kailangan kasi matanggal yung tubig para makita kagad natin yung ano, bilaog yun. Oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Di ba? Oh.
Oh. Ito lang mga idol. <laughs> Idol, ganito lang yung pagkuha ng mga ano, bilaog. Hanapin lang yung ano, may butas. Ano? Yun. Diba? Yung mga idol. Ito mga idol, meron to. Basta yung may ganitong butas. Yung dalawa, meron yan. Oh. Yung iba kasi maliliit. Yun, mga idol. Yun. Di ba? Bago meron pa. Yung iba kasi malalim. Bago mabato. Ito mga idol, meron pa. Malalim. Yun. Oh. Di ba? Iba kasi malalim. Ito, meron. Di ba?
Okay.
Iyon o, di ba? Dito lang. Meron pa. Malalim. Oh, di ba? Dalawa. Pa.
Yan o. Yun. Oh. Yan, mga idol, ganyan lang kasimple yung pag ano pala. Ito yung aming nahuli. Nakuha. Yan na. May paulam na. Ito na mga idol yung ano, mga nakuhang bilaog. Yan o. Bago meron pa doon sa chinilas oh. Talagang sinukat na sa chinilas. Pinapahibas ni Ivan yung pispan. May pugita pa nakuha oh. Ano ba? Naibas na?
Mga Ang maliliit.
Oh, yan ang masarap sabawan para bukas ng luyahan. Mga idol, patuloy pa rin sa paghukay ng bilaog. Sa iba, no? Nakakuha. Yung iba kasi, ang pamaraan ng pagkuha niyan, yung kinukot-kot-kot-kot lang sa ano, sa bato ba. Ito naman, sa ano,
Mali.
buhangin, ninukay. Sa batuhan ba. Tabing playa lang rin nakakuha. Yung tulad yun sa ilalim ng buhangin. Kinukot-kot-kot-kot.
No, wala pa.
Ganun lang kasimple yung pagkuha. Iba talaga pag tabing dagat, lalo kung masipag ka. Kunting sipag lang, talagang kung alam mo kung paano kunin yung pangulam, makakadiskarte ka ng pangulam. Yun mga idol, natapos na kami sa pagkuha ng bilaog. Ito lang po yung nakuha namin. Oh. Iyan oh. Pwede na, pangulam na. Okay, di ba? Pag may tiyaga, may linaga, masipag ka lang, may pangulam ka na. So yun nga pala, yung babatiin ko na po pala yung nagpapa-shoutout sa akin. No? Shoutout po kay Faithful Hanunuhong Mangyan. Ito, mega love shoutout sa iyo. Thank you sa pa-shoutout mo. At ingat ka dyan palagi, Faithful. At kay Abraham San Jose Sebastian. So pinapa-shoutout niya yung ano, yung Ariana Fishing Boat diyan sa Bukana, Dalahican, no. Mega love shoutout sa iyo dyan, Abraham. So ingat kayo palagi sa paglaot. Sana ay makarami kayo ng huli lagi. <laughs> Ito na yung aming ulam. Thank you po sa lahat.